Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na uh, pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, uh, sa mga blind community. Uh, mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Dahil sa pagkamatay ng mga tauhan ng pinuno ng mga tulisan, nakapagpasya ito na kailangan na nilang umalis at tumakas sa lugar na iyon. Walang kabuluhan na magpatuloy na lumaban ang mga ito at mauubos lamang sa labanan. Kaya ang tatlong natitira sa mga pinakamalakas doon sa mga tulisan, gumawa agad ng mga malalakas na mga usal ang mga ito. Ngunit matapos lamang ang ginawa ng mga ito, biglang may nasipat na ang mga ito na sampung mga nilalang ang napakabilis na nagpalipat-lipat doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Sa bilis pa nga ng mga ito, sa loob lamang ng ilang mga segundo, nakalapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Napamura na ang pinuno ng mga tulisan at muling wika nito sa kanyang mga kasamahan. Punyeta, nandirito na ang mga bungo. Umatras na kayo at kailangan natin na magsama-sama. Maaring hati ang kanilang aatakihin. Maaring atakihin din ng mga demonyong ito ang grupo ng babaylan. At pagkakataonan natin na makatakas agad at makalayo. Nang mailatag na nila ang kanilang mga malalakas na mga usal, biglang nagkakaroon ng malakas na hangin doon sa kakahuyan at nagsilipara na din ang mga alikabok doon sa paligid. Sinamantala na ito ng mga tulisan. Ngunit biglang pumipitik naman ang mga baging doon sa paligid na nagiging dahilan para mapatigil ang mga ito at mapapamura. Naantala ang kanilang pagtakas dahil sa mga baging na gumagalaw doon sa paligid at pilit silang inabot ng mga pagpitik. Wika naman agad itong si Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon, nabuo ang katawan ng matandang babaylan galing doon sa mga baging na nandoon sa paligid. Hindi ko mapapayagan na makatakas at makakalayo kayo.
Salot kayo sa islang ito, kaya nararapat na sa inyo ang matapos at mamatay. Nararapat na sa grupo ninyo na sugpuin at tuluyang wakasan. Sa galit ng mga tulisan, agad nang inaatake nila itong si Nanay Candida ng sunod-sunod hanggang sa tuluyan ng bumagsak sa lupa ang matandang babaylan na mayroong matitinding pinsalang natamo at mga sugat sa katawan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nagiging baging ang katawan nitong si Nanay Candida at agad naman na napagtanto ng mga tulisan na isang malakas na linlang ang tumama sa kanila at ang kanilang inaataking babaylan ay isang huwad na katawan lamang. At ilang sandali pa, sumulpot na doon sa kanilang likuran sina Botyok at itong si Buno, kasama itong si Nanay Candida na nagbato na ng mga malalakas na mga usal. Sa kanilang ginawang pag-atake, napatay agad ng mga ito ang isa doon sa tatlong pinakamalakas doon sa hanay ng mga tulisan at nasusugatan naman ang dalawa pa sa mga ito. Makalipas pa ang ilang mga segundo, biglang sumulpot na doon ang tatlong mga bungo na agad na sinikwat na sila ng mga pag-atake. Napakabilis din ng mga nilalang na ito. At dahil nasugatan na ang dalawang tulisan, hindi na nakakaiwas pa ang isa at tuluyan ng binitbit na ito ng nilalang na bungo. At walang kahirap-hirap na umakyat ito ng puno ng kahoy na mas mabilis pa sa pusa habang bitbit ang tulisan. At doon sa itaas ng puno ng kahoy, kinatay ang tulisan. Walang habas na pinagkakalmot ito at pinagkakagat sa buo nitong katawan. Nang mahulog ang tulisan sa lupa, lasog-lasog na at napuno ng sugat ang buo nitong katawan. Nagawa naman ng isa pang tulisan na makalayo at makailag. Ang tulisan na ito ay ang pinuno ng mga tulisan. Samantalang sina Nanay Candida naman, Botyok at Buno, mabilis na din na umilag ang mga ito. Umaangil na sinundan sila ng dalawang mga bungo. Umiiwas muna ang mga ito sa mga pag-atake ng mga nilalang para mapag-aralan nila kung ano ang galaw at kalakasan ng mga ito at lalong-lalo na ang kanilang mga kahinaan. Napakalaki ng ulo at bunganga ng mga bungo. Malalaki din ang kanilang mga kamay at braso na mayroong matutulis na mga kuko ang kanilang mga kamay at paa. At napakabilis din kung kumilos ang mga ito, kaya kinakailangan nila na bilisan pa ang kanilang mga kilos para hindi sila mahagip ng mga pag-atake ng mga nilalang na bungo.
Ilang sandali pa, doon naman sa kinaroroonan nila ni Lucas at Luis, inatake na din ang mga ito ng pitong mga nilalang na mga bungo. Kasama nila doon ang mga batang paslit at ang grupo nitong si Don Telmo. Muling paalala nitong si Lucas doon sa kanyang mga kasamahan. Kinakailangan natin na magsama-sama sa pagharap sa mga ito. Hindi maaring mayroong humiwalay sa ating grupo. Baka hindi kakayanin ang mga nilalang na ito at mapapahamak pa. Kailangan natin na maglapit-lapit at magkakasama para agad natin matutulungan ang bawat isa. Kakaiba ang kanilang bilis at lakas. Napakadelikado kapag mayroong mahagip kahit na isa sa atin. Sa pagpapatuloy sa pag-atake ng mga nilalang na bungo, tuluyang tinamaan ang isang antingero na tauhan nitong si Don Telmo. Napasigaw na ito nang simulang hilahin na ito ng dalawang mga bungo papunta doon sa kalubluuban ng kakahuyan. Napamura na sina Luis at Lucas dahil hindi nila napansin ang ginawang iyon ng mga nilalang. Kaya muling wika naman nitong si Lucas. Luis, kailangan natin na tulungan ang isang iyon. Wika namang sagot nitong si Luis. Tara na, Lucas, kailangan natin na masundan agad ang dalawang bungo. Akiko, Abo, kayo na muna ang bahala sa grupo nila ni Don Telmo. Don Telmo, huwag kayong sumunod. Kami na ang bahala ni Lucas doon sa mga bungo at doon sa bitbit ng mga ito na tauhan mo. Huwag kang humiwalay, baka mapapahamak ka lamang. Nag-alala man itong si Don Telmo doon sa kanyang tauhan, ngunit wala itong magagawa sa ngayon. Wala siyang kapasidad at wala siyang kakayahan na labanan ang mga nilalang na ito. Tanging ang kanyang mga antingirong kasamahan lamang ang kayang humarap sa mga ito. Ngunit sa tingin nitong si Don Telmo, kahit pa ang kanyang natitirang limang mga antingero, mahihirapan sa mga nilalang na mga bungo. Mabilis na kumilos na sina Lucas at itong si Luis na mabilis na naglulundagan at nagtatakbuhan papunta at papasunod doon sa mga bungo kung saan bitbit ang isang antingirong tauhan nitong si Don Telmo. Nasipat naman agad iyon nitong si Buno, kaya agad na lumihis ng takbo ang bata, papunta na din ito doon sa dalawang mga bungo. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyang naabutan na ang mga ito nitong si Buno. Agad niyang dinamba ang isa sa likuran at pagkatapos pinagsasapak na ito ng bata. Ngunit talagang kay titigas ng mga katawan at kay titibay ng mga katawan ng mga nilalang na ito. Nagawa pang mahawakan itong si Buno at maibalibag doon sa puno ng kahoy. Maagap naman na umikot sa ere ang bata pagkatapos bumagsak ito doon sa puno ng kahoy gamit ang kanyang mga paa. Kumuha ito ng buwelo at matapos lamang ang ilang mga sandali, muling lumundag ang bata papunta doon sa isang bungo. Sa mga pagkakataon na iyon, binitiwan na ng dalawang mga nilalang na bungo ang antingirong hawak-hawak at hila-hila nila kanina dahil dumating na din doon sina Lucas at Luis. Walang sabi-sabing inatake agad ng dalawa ang isa pang bungo. Pinagtutulungan na ito nila ni Lucas at Luis samantalang ang isa kaharap naman nitong si Buno. Umigpaw sa ere ang bata. Lumambitin ito doon sa sanga ng puno ng kahoy at pagkatapos umikot ito sa ere. Nagpalabas ng tatlong maliliit na kawayan itong si Buno. Ibinabato niya ang mga ito doon sa ulo ng nilalang. Ngunit agad naman na naiiwasan ang lahat ng mga iyon ng nilalang na bungo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napakabilis na sumulpot itong si Buno doon sa harapan ng nilalang na bungo. Dalawang magkakasunod ang pinakawala na suntok nitong si Buno na tumama naman doon sa panga ng nilalang. Sa suntok na iyon nitong si Buno, dito na nangangarag ang mga tuhod at katawan ng nilalang na bungo. Napasandal ito doon sa puno ng kahoy at nahihilo, at bago pa ito makabawi ng wisyo, agad nang umatake na itong si Buno ng mga pagsapak. Gayon pa man, naiwasan pa rin ang lahat ng mga iyon ng nilalang. Kaya mabilis na lumundag ang bata papunta doon sa sanga ng puno ng kahoy at makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang sumabog ang katawan ng nilalang na bungo. Mayroon palang ibinabato at itinarak na tatlong maliliit na kawayan ang bata doon sa puno ng kahoy na hindi napansin agad ng nilalang. At nang makalundag na itong si Buno, pinasabog na ito ng bata na siyang nagiging dahilan para mapinsala ng husto ang katawan ng nilalang. Matapos lamang iyon, nang mapagtanto nitong si Buno na nasaktan niya ng sobra ang nilalang, mabilis naman itong lumundag at nagpakawala ng mga pagsapak na tumama doon sa ulo ng nilalang.
Tuluyan itong bumagsak sa lupa, napaigik at tuluyang namatay. Ang isa naman, kaharap sina Lucas at Luis. Mabilis na gumawa ng mga usal itong si Lucas. Ngunit napagtanto niyang hindi tinatabla ng mga usal ang nilalang na ito. Kaya itong si Luis, gamit ang kanyang palakol na gawa sa mga buto ng hayop na asupra, agad na nagpakawala ito ng mga pag-atake. Pinalakol ito ni Luis ng sunod-sunod at sabay naman ang mga pag-iwas nitong si Luis dahil kahit na inaatake niya ang nilalang, nagagawa naman ito na makapaghiganti ng mga pagkalmot sa kanya. Sobrang nag-iingat itong si Luis dahil batid niya kahit na sa isang tama lamang, siguradong makapaminsala ito ng sobra sa kanyang katawan. Makalipas ang ilang mga sandaling labanan, tinamaan din ito ni Lucas gamit ang isang punyal. Makailang bisis na tinamaan ito ni Lucas ng mga pagsaksak. Masyadong nakatuon kasi ang pansin ng nilalang na bungo doon kay Luis. Kaya hindi nito nakita at nasipat ang ginawang pag-atake nitong si Lucas galing doon sa likuran. Nang mapaluhod naman ang nilalang, dito na tinamaan ito ni Luis ng mga pagpalakol na nagiging sanhi para tuluyan itong mapatay. Pagkatapos huwi ka agad nitong si Luis. Buno, tulungan muna natin sina Don Telmo. Hindi pa ganon kalakas ang katawan nila ni Magno at Carding. Pagkatapos agad na tumakbo sina Luis at itong si Lucas pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Don Telmo. Maagap naman na sumunod na din itong si Buno na bitbit ang antingero na tauhan nitong si Don Telmo na mayroong mga sugat sa buong katawan. Magkakasama naman ang mga tauhan nitong si Don Telmo at ang dalawang mananabong na sina Magno at Carding. Hinarap nila ang limang mga nilalang na pumalibot at umatake sa kanila, kaya hindi agad makakalapit ang mga ito at walang napuruhan doon sa grupo nila ni Don Telmo, maliban lamang doon sa isa na karga-karga at bitbit nitong si Buno. Wika naman itong si Nanay Candida na tuluyan ng hinarap ang dalawang mga bungo doon sa unahan. Napapansin mo na ba ang mga kahinaan ng mga ito, Botyok? Sa ilang minutong labanan, may nasisipat ka na ba na kahinaan sa mga nilalang na ito? Sagot naman agad itong si Botyok.
Oh, Nanay Candida, wala pa akong napapansin sa kanilang mga kilos. Mabilis at malakas ang mga ito. Ngunit mukhang tanging lakas lamang at bilis ang puhunan ng mga ito at tibay ng katawan. Sa tingin ko, hindi gumagamit ang mga ito ng utak. Padalos-dalos kong umaatake at walang pakialam sa kanilang mga depensa. Ngayon, susubukan ko ang pangatlong anyo ng aking sandatang mga garab, Nanay Candida. Sagot naman nitong si Nanay Candida na napatitig doon sa kanyang apo. Ano ang ibig mong ipahiwatig at sabihin, Dodong Botyok? Natuklasan mo na ba ang pangatlong anyo ng iyong mga armas na mga garab? Sagot naman nitong si Botyok doon sa kanyang Lula Candida. Hindi naman literal na pangatlong anyo talaga, Nanay Candida. Nagawa ko lamang na maipabaon ang aking mga pangkitil na mga usal sa aking armas. Nagagawa kong maipasok ang aking isang gabay sa aking mga matatalas na mga garab para mas matindi at mas mapaminsala ito kung tumama sa mga kalaban. Hindi ko pa ito nasusubukan na gamitin. Tingnan ko ngayon kung kaya ba na butasin ng aking mga armas ang mga katawan ng mga bungo na ito. Tingnan ko ang tibay ng kanilang katawan kung kaya bang tablan. Napapangiti naman itong si Nanay Candida. Ngayon, natutunan na ni Botyok kung paano gamitin ang kanyang mga gabay. Sagot ng babaylan na buong paghanga doon sa katalinuhan at kalakasan ng kanyang panganay na apo. Magaling, Dodong Botyok. Hindi ko inaasahan na matutunan mo agad ang ganyang pamamaraan. Ikaw na muna ang bahala sa dalawang ito. Subukan mo ang iyong armas kung kaya bang tablan agad ang kanilang mga katawan. Pagkatapos humanda na itong si Botyok, bumuka-buka ang bibig ng binatilyong sundalo. Nagkarga na ito ngayon ng mga usal at makalipas lamang ang ilang mga segundo matapos na maikarga ang mga usal at dasal nitong si Botyok doon sa kanyang armas, biglang nagliliwanag ngayon ang armas na mga garab nitong si Botyok. Kakaibang liwanag na parang nagbibigay ng sobrang lakas. At pagkatapos biglang umarangkada na ng pag-atake itong si Botyok. Ang dalawang mga nilalang naman na mga bungo, walang pakialam ang mga ito.
Kung nagbago man ang armas ng kanilang mga kalaban, mabilis din na sinunggaban ng dalawa ang tumatakbong si Botyok. Napakabilis na lumundag ang dalawa at inatake agad itong si Botyok. Agad naman na umiwas ang binatilyong sundalo. Agad itong yumuko para maiwasan ang mga ginagawang pagkalmot ng dalawang mga kalabang nilalang. At pagkatapos agad niyang iwinasiwas ang kanyang hawak na mga garab at nagulat pa nga itong si Botyok nang biglang humiwalay ang mga naputol nitong braso sa katawan ng mga bungo. Dito napagtanto nitong si Botyok na napakatalas na ngayon at napakabagsik ng kanyang armas. Maging ang mga napakatibay na katawan ng mga nilalang ng mga bungo, natatablan at napuputol pa rin niya ang mga braso ng mga ito. Kaya ngayon, ang nasa isip nitong si Botyok, sa liig niya patatamaan ang mga ito para agad na mapapatay niya ang dalawang ito. Agad na umigpaw sa ere itong si Botyok. Umikot ito ng dalawang beses at pagkatapos bumagsak ito doon sa likuran ng dalawang mga bungo. At pagkatapos bago pa makapihit ang dalawa, agad niyang inihataw ang kanyang mga garab, puntirya ang liig ng dalawa. At dahil nagsisigaw pa at napapaangil ang dalawang mga bungo, hindi na nila naiwasan pa ang ginawang pag-atake nitong si Botyok na nagiging dahilan para maputol at kumalas ang kanilang mga ulo sa kanilang mga katawan. Nang makita naman ang mga pangyayaring iyon nitong si Nanay Candida, napanganga ang bibig ng matandang babaylan at sobra itong napahanga, napabilib ito sa taglay ngayon na kakaibang armas nitong si Botyok. Wika nitong si Nanay Candida, "Mukhang napakabagsik ng ginawa mong iyon, Dodong Botyok. <laughs> Tara na, tapusin na natin ang lahat ng mga ito." Ang pinuno ng mga tuwisan, tuluyan na napatay na din ito nila ni Botyok at Nanay Candida. At kasalukuyan ng tinatapos na din nila ang limang mga nilalang na mga bungo. Nagulat din sina Lucas at Luis sa dalang armas ngayon nitong si Botyok na nagliliwanag at mayroong nakakasilaw na liwanag ang umiikot doon sa armas nitong mga garaba. Unang beses ngayon na nakita nilang ganon ang armas nitong si Botyok at sobrang lupit pa nito dahil bawat matatamaan na mga kalabang nilalang na mga bungo agad na maghihiyawan ang mga ito.
At agad na matatablan ang kanilang mga katawan. Ganon na lamang kadali na matatamaan at mapupuruhan nitong si Botyok gamit ang kanyang armas lahat ng mga nilalang na mga bungo na sobrang ikinagulat ng mga ito. Pati pa nga sina Don Telmo, sobrang napahanga sa lakas at galing ni Botyok at sa hawak nitong armas na kayang mapatay agad ang mga kalabang nilalang na mga bungo sa loob lamang ng ilang mga sandali. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyang tumahimik na ang buong paligid ng kakahuyan. Wika nitong si Nanay Candida. Iwan na natin ang kanilang mga bangkay. Bahala na ang mga mababangis na mga hayop sa kagubatan na ito ang siyang maglinis sa mga kalat dito sa paligid. Delikado kapag may mga magsidatingan pa. Lalo tayong matatagalan sa ating pakay. Batid kong sa nagaganap na labanan, marami ang mga nakakapansin sa pangyayaring ito. Sinang-ayunan naman agad ng lahat ang sinasabi nitong si Nanay Candida. Kailangan na nilang makausad muli. Masyadong tumagal na ang mga ito at malayo pa ang tuktok ng bundok ng Valeria. Agad nang tumalilis ang mga ito doon sa mga kakahuyan at pagkatapos binabaybay muli ang gilid ng ilog. Sa mga sandaling iyon, mayroon ng lihim na nagmanman sa kanila. Nanatiling malayo ang distansya ng mga ito para hindi agad maramdaman ng grupo nila ni Nanay Candida. Batid kasi ng mga ito, nakakaiba ang kalakasan ng grupo ng babaylan. Pangalawang bisis na ngayon na nasaksihan ng mga ito ang bagsik ng grupo nila ni Nanay Candida. Una, kagabi, nang makakaharap nila ni Nanay Candida ang mga engkanto at ang mga lamang lupa doon sa kakahuyan. At ang grupong nagmanman sa kanila ngayon ay ang nagpasimuno at nagutos doon sa mga engkantong iyon na atakihin ang grupo nila ni Nanay Candida. Mga engkanto ang mga ito at kilalang mananabong sa iba't ibang mundo. Kabilang ang mga ito sa mundo ng mga agta at nagkatawan bilang tao. Pinamumunuan ito ng isang prinsipe ng mga agta. Walo ang lahat ng bilang ng mga ito at napag-interesan ang grupo nila ni Nanay Candida. Ngunit sa kanilang nasaksihan na dalawang bisis na mga pagkakataon, nagkakaroon na ng pagdadalawang isip ang mga ito na kantiin ang grupo nila ni Nanay Candida. Ngayon, napatunayan ng mga ito kung gaano kalakas ang grupo ng babaylan. Minanmanan na lamang nila ang grupo nila ni Nanay Candida at hinayaan na lamang na magpapatuloy ang mga ito sa kanilang pag-usad.